Hello everyone! Welcome back sa aking channel. Today magluluto naman tayo ng ating hapunan at ang ating lulutuin ngayon ay napa cabbage at isda. Ayan, yung napa cabbage natin guys ay lalagyan lang natin ito ng ano, tofu. Lalagyan din natin siya ng mm, tiyan ng baboy. At syempre lalagyan natin siya ng sotanghon. Ayan, samahan niyo ako at mag-steam tayo ng isda. Okay? Everyone, nagluto tayo ng napa cabbage guys. Napa cabbage. Ginisa lang natin yan. Syempre haluan natin to ng tofu. Tofu ang halo natin dito. Ayan. Ayan ang ating tofu. At ayan ang ating stomach. Ano ba yun? Uh, tiyan ng baboy. Ayan. Tapos magluluto din tayo ng isda. Ayan ang ating isda. At habang niluluto ko yung ating napa cabbage, wait lang natin. Dahil luto ng ating napa cabbage guys, ilalagay na natin dito sa ating pot. Ayan. Hindi pa naman luto ito guys. Pero nasangkutsayan natin. Ilalagay natin dito. Kasi lulutuin pa natin ito. Kailangan ito, lutong, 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 luto talaga siya. Tapos lalagay natin yung tofu sa mangikinit na. Lagyan natin ng konti yung kawali natin, baka mapaso tayo. Ayan. Ito nyo ba yan? Ilalagay ko yung tofu dito. Sa gilid niya. Malambot tong tofu natin. Ito yung malambot na tofu guys. Kailangan to ay naprito ng konti. Pinirito ko to ng konti guys. Ayan. Ayan. At isusunod natin ang ating etong ano, ano ng ing baboy. Ito luto na guys. Nagisa ko na to kanina. Inuna ko kasing ginisa. Lalagay lang natin dito. Pasok natin to para magkasya. Hmm. Pasok lang natin. Luto na to guys. Tikman mo. Titikman ko ito. Masarap to eh. Hmm.
Pwede kayo maglagay dito ng ano. Pwede kayo maglagay dito ng vermicelli o kay bihon kung gusto nyo. Ayan, okay na yan. Lagyan na natin siya ng sauce niya, konti. Para maglasa. Gagawa ko ng sauce niya, guys. Dito isasalang na natin ito para hindi pa natin nauubos. Dito yung pinaglagyan natin ng karne kanina. Lagyan natin ng konting oyster sauce. Konti lang, guys. Siyempre, lalagyan natin ng konting toyo. Konti lang. Kasi ayaw nila dito ng maalat. Tutubigan natin to ng hot water. Pero tikman ko muna yung gulay natin, guys. Kung maalat yung gulay natin. Hirap kasi pag maalat, hindi na yun matatanggal yung alat niya ba? Maalat yung gulay. Tikman ko lang yung gulay natin. Mm-hmm. Maalat na, guys. Tapos tikman natin to. Pwede pa naman siya. Pag ko na lang ilagay ito lahat. Ang ilalagay natin ang sauce niya dyan sa loob. Maglalagay din ako ng vermicelli para matanggal yung konting alat. Sobrang alat niya. Kasi maalat pala siya ang gulay natin. Maglalagay ako dito ng vermicelli. Favorite ko din kasi ang paborito ko din kasi ito, guys. Kaya maglalagay ako ng isa. Gatas ko lang. Lalagay ko lang dito. Maluluto din yan, guys. Hugasan ko lang yung ating no, gulay. Ang ating vermicelli pala. Lalagay natin to. At syempre, uuna natin ang apoy natin. Dahan-dahan lang yung luto na ito, guys. Dahan-dahan lang ang luto. Huwag sobrang malakas ang apoy niya kasi madali itong masunog. Dahil nga, ito yung pot natin ay madali siyang masunog kaya dahan-dahan lang. Kanya ba yan, guys? Lutuin lang natin, no? Takpan natin. Takpan natin yung vermicelli. Takpan ko na para maluto na rin natin. Yan yung apoy niya. Maliit lang yung apoy niya, guys. Ah, hindi malakas.
Ito natin. Ang ating kanin dito guys, eh okay na din. Kanin natin, okay na siya. Off ko na siya. Ang ating ating sabaw. Ito yung sabaw natin ngayon. Masarap to. Oh. Ito ay may karne, may sweet dates, may red dates, may ano ng talahib, ugat ng talahib, at may dalawang klase, klaseng carrot at meron mais. Ayan, diba? Ang sarap nito ang ulam natin ngayon. Hmm. Yun lang ang ating uulamin ngayong araw, guys. Ayan, o diba? At syempre ang ating ano, isda. Hindi mawawala yung ating isda. I-steam ko lang to guys. For steam lang to. Madali lang naman tong lutuin tong steam na to. Anyway guys, salamat sa inyong panonood. Yan lang ating niluto ngayon. Ang ating tubig guys, ilalagay natin ang ating isda. Uh, ayan. Steam natin siya. Oh. Ang ating gulay dun guys ay luto na. Ito, na-off na natin. Tingnan nyo yung rice namin. Yan lang ang rice namin. Isang bowl ng rice lang. Okay na yan. Tapos etong ating, ipakita ko sa inyo kung ano itsura na yan ngayon. Na naluto na siya. Mainit na guys to ha. Ingatan nyo. Oh! O, diba guys? Luto na. At wala nang tubig pala. Na-absorb na siya. Make sure guys na hindi siya dumikit sa ilalim ha. Ayan. Dumidikit na sa ilalim guys. I-scrape natin. Tikman natin kung tama na yung lasa. Dahil hindi ko makukuha yung noodles natin guys. Kailangan natin gamitan ng chopstick. Hmm. Ang sarap. Ito na to. Balik natin sa ibabaw to. Off na natin. Luto na yan. Tikman natin kung sobrang lutong-luto na itong gulay natin. Hmm. Ang sarap. Hmm. Luto na yan guys. Harap. Off ko na yung apoy natin. Kasi malapit na tayong kakain. Konti na lang. Maghain na ako ng ating sabaw later on. Hahain na tayo ng ating sabaw.
Yung sabaw lang ang kukunin ko dito. At konting carrot. Hindi ko na ilalagay guys yung ano, mga ibang laman. Natin yung kanya. Oh, konti lang kasi yung sabaw na ito guys. Hindi naman kinakain yung laman nito. Kaya sabaw lang kunin natin. Kita niyo ba yan? Ang sarap ng sabaw niya, no? Hmm. Siyempre, kukuha ako dyan na. Kukuha ako dyan ng sabaw ko. Siyempre, hindi pwedeng walang sabaw. Akin tong sabaw. Hmm. This is my sabaw. At yun ang sabaw niya. Ah, diba guys? Ang sarap ng sabaw namin. Luto na yung isda, pwede na natin ihain yung ating gulay at saka ating pwede natin kunin yung ating gulay at ang ating kanin. Itong kayo ha. Ayan. Siyempre, bago ko ihain ang ating gulay guys, siyempre kukuha din ako ng akin. Hindi pwedeng wala sa akin dito, no? Kuha lang ako ng konting akin. At siyempre, lahat na yung kanila na. Kasi dadalhin ko doon guys sa labas. Sa kanila. Dahil gusto ko yung vermicelli guys. Mas marami akong kukunin na vermicelli. Kaysa maiiwan sa kanila. Konti lang maiiwan ko. Ito yung dinner ko. Vermicelli. Tofu. Yan. At syempre gulay nila. May gulay na ako dyan kaya ako ng konting tofu. Dahil ang lambot ng tofu ko na. Sa kanila na to. Pag matira naman, ibibigay din naman sa akin. Ayan. Dalhin ko na sa labas yan. Kasi kakain na kami. <laughs> Ah, diba guys? Dadalhin ko na to doon sa labas.
Ang ating isda ay luto na. Ito na yan. Hindi ko na ito lalagyan ng sibuyas. Ayan. Luto na rin ang ating isda. Eh. Hindi ko na lalagyan ng mantika to guys para hindi na siya magmantika. Hmm, okay na siya. Off na natin.
小孩说他去冲走是吧？他给他做的机会。